Good morning. Sabaw lang ang kang Mingming. <laughs> Stray cat. Uh, pinapakain ko siya dyan sa labas po. Stray cat siya. Tagal na.
Kilala yan dito at saka kasama pa yung magandang view, magandang company at saka talaga namang
Yan, dyan, nilagyan ko dyan siya sa plastic. Nasa loob sila. Mga stray cat. Yung isa lang stray cat, yung itim lang. Yung stray cat, yung itim lang, yung puti kasi sa kabila yan, kapitbahay. Stray cat yung itim. Okay. Yung puti hindi, may may-ari yan. Ito stray cat yung itim. May mga sugat yan. Tinatakpan ko dahil inaagawan ng ito, chicken. Ang daming chicken dito. Tinatakpan ko. Hindi sila makakain yan pag ano, nas, dito lang sa labas. Aagawan ng manok. Ang daming manok oh, nasa dulo oh. Pupunta yan agad dito. Yan oh. Yan. Yan. May isa pa oh. Yan. Pag dito ko ilagay yan, wala siyang makain. Hmm. So, hmm. <laughs> Diba?